Iniimbestigahan na ng L T F R B ang posibilidad na may ilang taxi driver na sangkot sa tanim bala modus sa N A I A. Yan ay matapos mabistong may bala ang isang bagahe ng isang seaman na sumakay sa isang taxi at muntik nang dumiretso sa airport. Umaaksyon si Faith Del Mundo.
Kung dati mga airport personnel, porter at mga airport police ang sinasabing sangkot na naglalagay sa mga nahuhulihan ng bala, ngayon pati mga taxi driver daw posibleng kasabwat umano sa sindikatong tanimbala sa N A I A. Sa Facebook post nga na ito, sinasabi ng isang netizen na papunta raw sa N A I A ang kaibigan niyang seaman noong October twenty-nine. Napansin daw nitong may inilagay ang driver ng sinakyang taxi na may plakang U V K one nine zero sa kanyang bagahe. Pinayuhan daw niyang dumiretso sa kanyang bahay ang kaibigan imbes na sa N A I A. Nang kanilang tingnan ang bagahe, meron na umano itong bala ng kalibre trenta y otso baril sa loob. Ang L T F R B pinatawag ang driver at operator sa Miyerkules para sa investigasyon.
Doon sa driver, kailangan malaman kung ano talaga yung kanyang role dito, ano? At maaari ito maging police matter. Dadaan pa ito sa proseso, uh, ito ay iimbestigahan pa natin at uh, bibigyan sila ng pagkakataon na makapagpaliwanag.
Kaya naman naglibot ang News five at pinulsuhan ng mga taxi driver. Marami sa kanilang nagalit at nainis na nadamay pa daw ang mga taxi driver. Tulad ni Mang Boy, singkwenta y sais anyos, tatlumpung taon na daw siyang nagmamaneho ng taxi at imposibleng manong masangkot siya sa sindikato.
Port, wag na lang. At least, taxi driver ako, nakita mo, kaya naman ano ko. Okay na yun, okay na yun. Hindi, yun talaga. Yun. Malaking kalokohan yan. Una, tinuturo nila, porter, gwardiya, kung sino-sino. Pati taxi driver. Sila, malamang siguro yung mga porter, gwardiya, magkakinabang sila. Kami, makikinabang ba kami riyan? Maglaglag bala kami riyan? At saka kami kukuha ng bala? Ayan, dapat yan, palitan na talaga man- manager dyan eh.
Sir, ano na lang masasabi nyo?
Ganon din si Mang Darius na ilang dekada na daw nagmamaneho at dinepensahan ng mga tsuper.
Sabi nyo kasi, sabi kasi raw, sir, ang mga taxi driver sa
Ah, wala po kaming ano dyan, ma'am. Wala po kaming alam dyan. Ang sa amin na po, maibaba lang po namin yung kargamento nila. Kasi pati kami naisangkot po. Dapat eh, pinagano po namin ng ano namin din, sarili namin.
Mm.
Dinidipinsahan po namin din.
Oo.
Ang iba namang taxi driver bukas naman sa investigasyon.
Kaya sir, pakilaksan na lang po. Sir,
Imbestigahan nila, kahit anong imbestigahan gawin nila, wala naman totoo.
Umaaksyon, Faith Del Mundo, News five.
Para po himayin ang ilang detalye sa balitang yan, makakausap natin si Arnel Del Rio. Siya po ang head ng Public Assistance and Complaints Desk ng L T F R B. Magandang gabi po, Ginoong Del Rio.
Magandang gabi, Cheryl.
Um, ano pong klaseng investigasyon ang gagawin po natin? I understand ipapatawag niyo po sa Wednesday itong driver at operator. Saan po ang magiging direksyon ng inyong investigasyon at ano po yung mga elementong titignan nyo?
Ito ay ipinatatawag ng ating N banc o ng board ng L T F R B. Ang operator at driver ay iniimbitahan sa Miyerkules, alas nuwebe ng umaga upang mahinga ng paliwanag tungkol dito sa post na nakuha natin sa Facebook.
Mm-hmm. So, what, ano pa pong mga elemento ang titignan natin? Kasi po parang second hand na detalye lang po ito dahil post lang po ito sa Facebook at hindi mismo, no, yung uh, biktimang sinasabi.
Oo. Tama. Ito ay magandang pagkakataon na rin para sa operator at sa driver upang maipaliwanag yung kanilang panig tungkol dito sa naging viral na nga na post sa F B, ano? At, uh, gusto naman natin lumabas ang katotohanan dito, kaya natin sasagawa itong, uh, itong investigasyon na ito.
Opo, mukhang medyo mahihirapan po siguro tayo sa mga like the, sa yung mga ebidensya, no? Pero ano po ang magiging liability kung sakali man po?
Kapag napatunayan, halimbawa may talagang, uh, sangkot ang driver dito o ang operator, ito ay magiging police matter na, no?
Nangyari po.
At ang board na ang, uh, bahalang mag-evaluate kung ano yung susunod ng mga hakbang nila tungkol dito sa, sa hearing o sa investigation na ito.
Mm-hmm. Other than this company, ano po, may iba pa po ba tayong iniimbestigahan na taxi company or maging po yung mga accredited na taxis po sa airport?
Bukod dito sa nabanggit natin na taxi, ano, wala pa naman tayong ibang taxi companies na nagseserbisyo sa airport man o sa Kalakhang, Maynila na iniimbestigahan kaugnay nitong laglag bala o tanimbala na modus operandi.
Marami pong salamat sa inyong oras, Ginoong Arnel Del Rio.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.